Mga Lods, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating YouTube channel. I-share ko po sa inyo ngayon guys kung paano ginagawa ang proseso sa EPS account tungkol sa inyong application sa job roster. Kasi kapag kabilang na po kayo sa final passers guys, gagawa po kayo ng inyong mga account sa EPS account para makita nyo ang status nyo sa inyong application sa job roster. Okay? Bago po kayo gumawa ng inyong mga EPS account mga idol, ay siguruhin niyo po muna na kabilang po talaga, confirm po talaga <laughs> na kabilang po kayo sa mga final passers. Nandun po yung mga pangalan niyo. Okay? At papaliwanag ko lang po sa inyo guys, magbibigay po ako ng sample ng EPS account kung paano ginagawa ang proseso sa inyong application sa job roster. Ito po yun guys, mga idol. Ito na po yung sample natin mga idol. EPS topic yung una nakalagay, tapos pass po ang nakalagay sa current progress niya. Tapos sa pangalawa, job seekers roster forwarding date. Kapag ang nakalagay po sa inyong ang mga account ay send, ibig sabihin po, yung mga papel na pinasa nyo sa DMW, yung mga medical nyo ay pinadala na po sa Korea, sa HRD Korea yung application nyo sa job roster. Okay? Kapag send po ang nakalagay. Okay? Tapos guys, kapag return naman po ang nakalagay sa inyong mga EPS account, ibig pong sabihin yan, mula DMW, pinadala po ang inyong application sa Korea, tapos binalik po sa DMW ang inyong mga application. Kaya pwede po kayong mag-follow up sa DMW kung ano po yung nangyari, may kailangan ba kayong ayusin para ma-update ang inyong application. At kapag sinabi naman ng DMW na wala na po kayong gagawin, nasa amin po yung mali, isisend po namin uli, wala na po kayong gagawin mga idol. Okay? Kaya malinaw po yan. Tapos kapag resend naman po ang nakalagay mga idol sa inyong mga account, wala na po kayong gagawin yan mga idol. Okay? Huwag na po kayong tumawag sa DMW kung tungkol sa inyong mga status sa inyong EPS account. Kasi yung iba kasi, kahit resend po yung nakalagay, pukpok ng pukpok sa DMW. Tawag ng tawag sa DMW, tapos nagagalit kapag hindi ini-entertain. Kasi pag resend po kasi mga idol, pinadala na po uli yan sa Korea ang inyong mga application. Kaya wala na po kayong kailangang i-update <laughs> mga idol o gagawa ng solusyon. Okay? Huwag niyo po gayahin ang ugali ng iba mga idol na kapag may konting problema, pinupukpok agad yung DMW, tapos nagpo-post pa sa group na ito, ganito, ganito ang sistema ng DMW. Huwag pong ganun mga idol. Sana wala na pong ganyan mga idol. Kasi yung mga DMW <laughs> mga idol, Ginagawa po nila ang kanilang mga trabaho. Wala po <laughs> kasalanan yan sa inyo mga idol. At itong pangatlo naman mga idol, job seekers roster approval. Okay? Kapag ang inyong EPS account ay approval na po yung nakalagay, yung ibig po sabihin yan mga idol ay congratulations na po yan. Ang inyong mga application para mapabilang sa job roster ay approved na po. Okay? At kapag nagkaroon ng selection o massive selection, isa na po kayo sa mapipili ng mga employer. Okay? Kaya ang payo po sa inyo mga idol, ugaliin niyo po lagi mag-check ng inyong mga EPS account. Kasi yung mga <laughs> employer ninyo, bigla na lang susulpot yan kapag may approval na po kayo. At bigla pang magpapadala ng kontrata. Kapag hindi nyo na-check ay baka makancel po kayo mga idol. Okay? Kaya ugaliin nyo po mag-check araw-araw, oras-oras mga idol. Okay? Tulad po ng nangyari sa akin na nagkaroon ako ng approval August 2. Tapos kasagsagan po yun ng massive selection. Massive selection po nun August 1 hanggang August 8. Tapos August 2 po yung approval ko. Nagka-employer po ako mga idol, naselect po ako dito sa August 8. Huling araw ng massive selection, nakuha pa po ako. Kaya posible po talaga mga idol na mapasama kaagad kayo kapag may nilabas na massive selection mga idol. Balita ko mga idol, may massive selection yata September 1 hanggang September 13. Kapag mabilis po ang inyong approval, ay posible po <laughs> talaga na makuha kayo mga idol at hindi aabot ng December, nasa Korea na po kayo mga idol. At tuloy-tuloy na po yan mga idol hanggang sa bibigyan po kayo ng schedule ng DMW sa inyong mga training. Okay? Doon po kayo mag-training sa DMW sa Korean language training. Okay? Bibigyan po kayo ng certificate niyo. Tapos magkakaroon po kayo ng CBI at tuloy-tuloy na po hanggang sa makarating po kayo sa Korea. Huwag lang po <laughs> makancel sana mga idol. Okay? At yan lang po mga idol. Sana nakatulong po sa inyo ang vlog na ito. At kung may mga katanungan po kayo mga idol, paki-comment lang po sa baba. Kapag alam ko po ang sagot mga idol ay hindi ko ipagkakait sa inyo yan.